one zero na mga idol. Ayan oh. Wow, lito. Mga idol, at ito nga yung pag nainit na siya. Oh. Ayan ang laman oh. Napakalaki ng laman. Ano mo yung mga bato ang ating mga nakuhang sihi. Big atan daw ang tawag ni Red dito sa amin. Ito yung mga nahuli natin oh. <laughs> Puno. Yan. Napakarami niyan mga idol. Dumayo tayo dito sa Sitio Batalan ng Buhay na Tubig oh. Ito, sitwasyon parang maulan pa. <laughs> Tapos yari kami nito pag inulan kami. I-start na nga tayo sa paninihi. Kasama natin si Unyok. Ayan oh. <laughs> Medyo nahihiya pa sa camera. one zero na mga idol. Ayan oh. Wow, lito. Lito baga ito? <laughs> May nakita tayong isang kabibe. Ito oh. Hindi mo siya basta-bastang mahalata na kabibe. Mukhang bato siya. Ayan oh. Ito. Yun. Kabibe yan. Oh. <laughs> Ano, akala mo bato. Pero ano pala, seafoods. Ang galing ng kanyang ano style para hindi siya mahalata. Ayan mga idol, dalawang piraso. Oh. Pero meron na tayo dito. Madami-dami na yan. At eto kung makikita nyo, mukha siyang mga bato. Parang mga bato lang pero ang laman niyan ay ano, napakasasarap. Yan na oh, yung aming huli. <laughs> Ang dami na. <laughs> Saglit pa lang kami dito eh. Ito na agad yung aming dala lagayan, papuno na. <laughs> Nakakita tayo ng malaking litob oh. Oh, di ba? Ayos, litob. At may nakita tayo dito ang clam. Ayan oh. Ito yung mga nalaking clam. Uh, ito ay hindi natin kukunin sapagkat ito ay bawal. Bawal yan mga idol. Ayan. Nakakita tayo ng isang shell. Ito. Ano kayang tawag nito sa inyong lugar? Puno na po yung aming lagayan. <laughs> Ay, puno na pala. Oh, ang daming sihi. <laughs> Yun po, oh, may nakuha pa sa inyo. Oh. Oh, ayan na. Ang dami na rin. Oh, thank you Lord. Ang dami namin nakuha sihi. Ang dami niyan. Oh. Ano kayang tawag nito sa inyong lugar mga idol? Yung ganitong sihi. Pauwi na kami mga idol at malapit ng ulan. Na ambo na. So, lilinisin na natin ang ating mga nahuling sihi pagdating sa bahay. Yung mga nahuli natin, oh. <laughs> Puno. Yan. Napakarami niyan mga idol. May ilang kiluhin na.
Oh, may
Apat na kilo. <laughs> Ang dami niyan. <laughs> So, asawa tayo ngayon sa sihi. Ito oh, dito buwari ito. Ay, hindi man. Grabe. Thank you Lord. Pakaraming sihi ng aming pang-uwi ngayon. Pang-ulam. Dami oh. At pauwi na nga kami. Yan. Dito natin ilagay sa unahan ang ating huli. <laughs> Napakarami niya, no? Yo, thank you Lord. Puno ang aming lagayan. Ayan, dito kami nag ano, nanihi.
Bigatan. Bigatan.
Bigatan.
Linisin pa ito.
Oo, alinisin ko.
Ay, akis, akis-kisan pa yan ay.
Ayos lang.
Ay naman gano'n.
Ay, ang dami. Oh, ganito ang itsura niya pag kwan. Pag malinis na.
Ang sarap ba yan yan?
<laughs> May ito ang unang-unang nakita namin, oh.
Sa dayap, sa, sa dayap ba? Dayap nga ang pinakamarami niyan.
Mga idol, at ano mo yung mga bato ang ating mga nakuhang sihi. Bigatan daw ang tawag ni Red dito sa amin. Sa inyong lugar kaya po, anong tawag nito? Mukha siyang mga talaba. May itsura siya ng talaba. Medyo maintindi nga lang siya. Dahil kailangan mong linisin. Tanggalin yung mga nakadikit sa kanya bago mo siya iluto. Yan ang itsura niya. Oh, parang talaba. <laughs> Laki ng laman, oh. <laughs> Oh. Oh, di ba? <laughs> Nanganga. Now. Oh. <laughs> Oh. Ginanahan, oh. <laughs> Gabuka-buka. Right mga idol, at ito na nga yung ating mga nalinisan. So bigatan daw ang tawag din sa amin. Sa inyong lugar kaya, anong tawag nito? Iyon, oh. Napakarami niyan. Sarap-sarap nito mga idol. Gagatong na tayo ng apoy. Yan, na-prepare na natin to. Ilalaga muna natin to nang makuha natin yung mga laman. Laman na ito. Papatuklapin muna natin. Iyon. Para mamaya, puro laman na lang yung ating makukuha. Ito nga yung pag nainit na siya. Oh. Ayan ang laman, oh. Napakalaki ng laman. Matapos nga nating initin or labusan, ay ito na yung ano, mga laman niya. Nga mga idol, at tanggalin na natin ang kanyang mga laman mula sa kanyang shell. Grabe, napakasarap nito. Ito ang ihahalo natin mga idol sa sotanghon. First time nga nating makakatikim nito mga idol dahil parang hindi ito natikman do sa kanilang lugar. At ngayon din natin maalaman mga idol kung ano bagang lasa ng ganaring shell or seafood. Mga idol, at nakuha na nga natin yung mga laman ng shell.
Ayan. Ngayon ay lulutuin natin. Yan, at tamang gisa muna tayo ng mga panamya mga idol para doon sa ating sihi.
At
Matapos nga nating makapagisa, ay ito na yung ating sihi mga idol. Sa amoy pa lamang nito ay talaga namang ulam.
Dol.
Pag nandito ka nga sa probinsya at ikay nagtiyaga at nagsipag ay sigurado makakalibre ka sa pang-ulam mga idol.
Lam na. At matapos
Tapos nga gisahin mga idol ay nilagay na rin natin ang sotanghon para lalong mapasarap yung ating niluto.
shout
Out nga pala mga idol kay Baby Maranda, Elaine Morales, Eileen Sinden, Kuya Banong T V, Marasigan Vibes at sa Team Putik.
uh, O F
W nating viewers at mga followers ay maraming maraming salamat po sa inyong panonood palagi.
at
Nang maluto na nga mga idol ang ating sotanghon na may sihi ay ito na. Titikman na natin. At ito po ang first bite ko para sa inyo mga idol.
Ang sarap nga niyan.
Mmm, sarap. Kain po tayo mga katalong.